Hello mga ka-wonder! O, kasi tignan nyo yung itsura ko. Haggard ba ako? Mga <laughs> sandali.
Maga.
Kasi mga ka-wonder, nagtitipid tayo ng ano, ng merienda. At tignan mo yung merienda natin, oh. Sa sobrang, nag, matig, ang tigas ng niluto ni Marites Vlog.
Kuha na ako ng isa, ate. Sunog pa.
Kaya nga, mga ka-wonder, nagtitipid tayo ng merienda.
Hindi, matigas talaga ito, Wonder Mommy, kasi itong ano na, may lano-lano na, anong tawag dito, o tingnan mo.
<laughs> Hindi, bakit yung walang ano, ano, wala naman, matigas pa rin talaga,
Tapos
Matigas na.
oh.
bakit nasunog yan?
Ma- uh, tapos sunog pa. Kamuting kahoy na nga lang, sunog pa.
Nakalimutan na.
Ano ba yan?
Sabi niya Ate Indang, hindi daw siya, hindi daw siya may kasalanan nito.
Oh, hindi daw siya may kasalanan, bakit nasunog?
Sino may kasalanan? Yung apoy kasi kusang ano, oo.
Kasi kusang nasunog. Yung apoy yung nagsunog, hindi siya.
Grabe naman yun.
Oh. Di ba nagtitipid tayo mga ka-wonder?
Tigas, hindi ko.
Oh, nagtitipid tayo. Pero tignan mo naman. Oh, si Marites Vlog, nagbabali. <laughs> Magkano babaliin mo, Marites Vlog?
three K lang, Wonder Mommy.
Oh, tignan mo, oh. Yan mo, oh, three K plus diaper, plus tilapia na ulam na four hundred. Tapos si Wonder Kasambahay Vlog.
Hindi kasambahay.
Anong gagawin mo sa one K?
Ay, Wonder Woman Vlog, mag-react ka kasi! <laughs>
Nahuli na ako.
Anong gagawin mo sa one K?
Ano gagawin mo sa one K? Baka pang tungit mo.
Pang?
Hindi.
<laughs>
Grabe naman si Wonder Mommy, hindi naman.
No.
Panghulog, ganon.
Anong gagawin mo sa one K?
Ay, panghulog sa ba, ano.
Pambili.
Pang ba... Pangbayad.
<laughs> Pangbayad.
Pambili.
Pangbili ng ulam.
Bigas.
Oh.
Ay, mga ka-wonder. Anong pitsa pa lang ngayon?
Ten. Ay, hindi.
Eh, si nine, nine.
ten? ten? O, ten pa lang.
Nine.
<laughs> ten pa lang. Ubos na yung mga sahod.
Nine ngayon?
<laughs>
Nine.
Nine ba ngayon?
Mm-mm.
Oo, nine pala ngayon.
O si Marites Vlog, walang sasahurin yan kasi ilang days yung absent.
Ten.
Walang problema sa absent, Wonder Mommy, di ba? Papa, di, bayaran natin ng araw, di ba? Oh, di ba?
<laughs> Ano?
Wonder Kasambahay.
Araw lang yan.
Ano?
Ha?
Wala ka nang
Ilang araw yung absent niya, Wonder Kasambahay Vlog?
Dalawa, dalawa.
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 Dalawa, isang linggo.
Ay, isang linggo lang pala.
ten days.
Ano, tindi?
<laughs>
Ay!
Grabe. Grabe naman si Wonder Mommy.
isang linggo.
Wala na sa...
Siyempre, may, may ano nga, nararamdaman ka.
Sore eyes siya.
Oo.
Bakit ang tagal niya nag-sore eyes?
Hindi ka naman pwedeng, ano, siyempre,
Ba't ang tagal mo mag-sore eyes ha?
O si, si Joshua isang araw lang, no?
siyempre, nag, nagbibinat. Oo. Siyempre, aircon.
Ako kasi
Yan aircon.
<laughs> Yung...
nilagay, nilagay ko tayo yung ano, suso para mabilis.
Baka hindi mo nilagyan.
Sa kanya kasi hindi niya pinalagyan.
Mm-mm.
Kasi wala nang katas yung ano, yung didi ko.
Humingi ka sana sa akin.
Ayaw humingi.
Ay, mga ka-wonder, oh, ibigay natin, oh.
Marites Vlog, nandito na.
one K lang sa akin mga kawander, oh.
Si Marites Vlog, grabe magbali, oh, three thousand.
Oh, siyempre.
Dapat kinain mo na lang.
Hindi kasi Wonder Mommy, sabi ni
Absent pa yan ng ten days. <laughs>
Oo.
sabi ni Wonder Kasambahay, sabi niya, babali ako, Joe.
Ah.
Sabi ko.
Ah.
Sabi niya, oh, para parehas tayo, ate, three K ang bali. <laughs>
Ba, kung kailan naman nagtitipid ako, ito na nga lang yung merienda, sunog pa.
Siya ang nag... Siya ang nagturo sa akin, si
Uy, ako
Tapos,
Wonder
one K lang.
bali naman kayo ng bale.
one K lang sa akin, no.
Thank you, Wonder Mommy.
<laughs> Tignan mo naman yung merienda natin, mga ka-wonder.
Pero masarap. Masarap.
Ganito ba? Ganito ba pag nagninegosyo? Ganito na yung merienda.
Yung kakainin, tapos babalik pa yung mga kasahod ng
Ang dami niyang pera.
<laughs> Nung ano, nung hindi tayo nagnegosyo, ang merienda lagi sa labas.
kasama.
Ngayong may negosyo na tayo, ito na lang mga ka-wonder.
Oo.
<laughs>
So, sinunog pa ni Marites Vlog.
O, di ba tapos, ano pa, pinabayaan pa, oh, puro itim-itim na to. Tapos, kape lang na one-fourth. <laughs>
Tapos sabi ni Marites Vlog, ano yan? Hindi daw siya yung may kasalanan, pa yung nag...
Mm.
Yung apoy daw.
Oh, ayan na mga ka-wonder. See you na ulit.
Thank you, Wonder Mami.
At baka sa susunod na merienda natin, ano na lang to.
Kape na lang, wala nang ano.
Kape na wala ng kamuting kahoy.
Wala nang kamuting kahoy, wala nang ano.
<laughs> O, di ba? Bali pa more. <laughs>